Yo. May tropa tayong ano, nalaglagan ng bumper. Buti na lang may spare ako na ano, may spare ako na yung quick release button na pin, yung pinakita ko last time na video. So, kabitan natin. Nandito siya sa parking ngayon eh. Saan kaya yun? Wait lang. Ah, sa SLEX ka tapos basag eh, no?
Oo. Narinig ko, pag gumagano na, putang nagulog pala.
Oo. <laughs> Nahulog na to.
Ano na yan, oh?
Ah, dalawa yung nahulog. Buti hindi nalaglag tong pinakabomba. Ay, hindi, may...
Ito.
Oo, may naka-tornilyo to eh. Pero lumalaglag-laglag na yan. Sakto yan, tig-isa. Yung ganun, no? Ganito. Yan. Sige, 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 sige. Dali na yan. Mamaya, kabit natin. Ang dami. <laughs> Ang daming ano. Ang daming bisor. Oh. <laughs>
Puro foreman.
Oh, puro foreman.
Walang gusto mo.
Oo. Ang sabi ko lang naman kasi, meron akong ano, pandikit. Yung ganyan. Sabi ko, edi may tools pa ako. Oh.
Ayan, si Sarap ang aga.
BRP yan eh, BRP.
So most likely itong babaklasin natin. Papakita mo na. Ito, yan, yung part na yan. Yan. Saan yung tool? Saan na yan?
May grasa ka dyan.
Grasa! Kompleto ako ng tools! Wait lang ko ako.
Eh, may marker na lang.
Grasa na lang para madumi. Most likely ito. Dalawa yan eh, ito. So itutukod natin to dito. Itong part na to dito. Yan, sakto, sakto to. Hindi na kailangan magbutas. Yun, umiikot to.
Sige nga. Ah, may nakafix na ano.
Pero lalagyan pa rin sa likod.
Anat.
Lalagyan pa rin sa likod para mag-lock.
Tignan mo muna, baka hindi kumagat ng sagad eh.
Hindi.
Minsan ulo lang kumakagat eh.
Ulo lang pumasok, no?
Ah, una lang. Pero Yung katawan.
Hindi may sagad, no? Oo.
Yung unang ikot lang.
Siya nagsabi nun, ah.
Yun nga, una nga lang.
Una lang, di ba? Kasi minsan iba ng ano eh. Thread pattern, oh.
May basahan ka dyan, sir.
Eh. Yan, kaway-kaway naman. Oo.
Expander, sir.
Expand.
Nasaan yung pambutas?
So, yan, nagmarka na.
Okay, yan.
Nagmarka doon.
Kakainin niya pa eh.
Okay na. Ah, pambutas!
Pambutas.
Yung barena, <laughs> wala.
Barena pa. Ano ba? Babalik-balik ako. Toolbox tong ano ko eh. Yung sasakyan ko eh. Ah! Ayan. So lahat ng yun, ang ginagamit nila, puro gamit ko eh. Next time, magdala kayong mga tools nyo. Oh. Kumbaga sa thesis, ako na nag-ambag niyan ha. Oh. Kasi butas lang naman yan eh. Kung sumala ng maliit, eh,
Okay lang, lalakihan mo pa yan eh. Lalakihan mo pa yan. Wawalwalin mo yan eh.
Tama ba?
Sige.
Tama.
Oo.
Tapos nag-crack ng malaki.
Up, up, up. Sige, pwede na yan.
Picture mo ako, nakaganto habang nagagawa sila.
Medyo mababa.
Wait lang, wait lang. Video to eh.
Ah, video ba yan?
Ah, ayan. Habang nagagawa sila. Isa pa, isa pa.
Kotse lang kita ah. Baka magpa ano tayo ng guard.
Yeah.
Ay, sakto.
Hindi, lalagay pa ito eh.
Saktuhan ba? Yeah.
Ay, malaki naman.
Ito.
Talaga ba?
<laughs> Sakto eh. Ay, maningo yan. Kilala maningo.
Stop nga natin to.
<laughs>
<laughs> Ah, ang ginawa mo? Ginasgasan mo?
Oo.
Ito na lang, para kita.
Hindi, nagasgasan ko na sir eh.
Nagasgasan mo na? Sige, pakita mo na.
Sige, pagbigyan mo na, pagbigyan mo na.
Pagbigyan para sa video.
Para sa, for the vlog, for the vlog.
For the vlog.
Yeah, oo.
Medyo pababa, sir.
Nye. Ito na lang sana. Pinatong mo to.
Alin?
Yun na.
Ito.
Okay na yan.
Oh, saka mo ikutan.
Ayos na yan.
Sakto lang yan sir oh.
Yes.
Okay na yan. Gusto ko din masikip.
Para yun na mismong butas.
Sige. Wawalwalin na po niya.
Mayabang eh.
Inano ba yung 60 na temp?
Ay, video mo, yung video mo, mayabang oh. Oh. <laughs> DJ! Is that you, DJ? DJ naman ah. Saan?
Ingat, Ma'am She.
Winalwal na.
Palitin na lang natin, sir. Pag ganito.
Oh, kami gumagawa na to. Pero mahalaga, employee of the month ka.
Ingat kuya.
Wala naman pamerienda.
<laughs>
Papakain daw yan si ano. Ayan.
Papakain ka rin para si Ma'am She.
Papakain niya, papakain.
<laughs>
Well.
Yan, yun mo, lumabas na yung third eye ni, ano, ni Sir Carlo.
Yeah.
<laughs>
Wala ko mo si Carlo Bobilla. Winalwal na.
Dating sir, at saka salamin mo, bagay na bagay. Galing ba yung salamin? Yung, ano tawag yan?
Mababash tayo dyan. Hindi proper tool ginagamit natin sa video.
Transition. Ah, transition.
Ha?
Kaya nga eh.
Mababash tayo dyan. Hindi proper tool ginagamit natin.
Okay lang, konti lang naman viewers ko. <laughs>
Okay ba? Sabagay, mas maganda yon. Mas madaming basher, mas madaming viewer.
Oo. Oo, ayan. So ano naman masasabi mo, kaibigan?
Napakasarap.
Napakasarap ng nasiraan ka pero may mga tools yung kaibigan mo.
Oo.
Ah, wala.
So may...
Umaasa ka lang sa mga kaibigan mo.
Oo. So siya yung idea.
Napakasarap. Oo.
Siyempre ako yung tools. Ayun oh.
Okay?
Dami niyan, tatlo yan.
Oo.
Pati yung gamit na to, akin yan.
Yeah. Ito. Yung dalawa.
Akin yan. Yung last video, na ba napanood nyo yan?
Yung dalawa.
Eh di yung ano.
So, sa akin po yung kotse. Sa akin po yung kotse.
Sa kanya yung kotse. Oh, sa'yo yung ambag mo, yung sa'yo yung kotse.
Oo, sa akin yung kotse.
Ah, very good.
Tsaka kape. <coughs> Kape, kape.
Ay po.
<coughs> Kape.
Abay, si Joshua umuwi ng sakto to. Ngayon medyo tumagal.
Hindi, hatid ko naman siya.
Atid mo ba siya? Kaya pala tumutulong.
Buti na lang nandyan si Sir Rap, tsaka si Sir Joshua.
Oo.
Kundi puro foreman tayo eh.
Oo. Puro forma.
Puro forma lang tayo, ayan.
Puro forma.
Ayan. Hindi yan sasakto.
Lang sa outer, inner out.
Oh, sabi sa'yo eh.
Eh, tignan nyo muna kung saan nakasentro. Sige, pasok nyo na, sir. Para makita nyo kung saan kayo mag-a-adjust. Ayan, oh.
Medyo pababa.
<laughs> Hanggang.
Hindi, nataas naman eh. Oh. Oo.
Hindi, maluwag pa to sir eh.
Ito na lang, ito yung kainan mo, itong part na to.
Oo, itong baba.
Itong ilalim. Ayan. Mas maganda yan kung hindi pantay kasi mas masikip pag di pantay.
Yes. Kasi pag bilog na bilog siya, baka lumuwa.
Oo.
Basta sakop yung ano, bilog ah. Ayoko ng sobra ha.
Basta tago daw.
Ano yun, Lord? Mawala ta. No, overall mo na meron na ako ng kaibigan na kamukha nyo, like, very supportive.
Okay.
So, maraming maraming salamat sa inyo. Ha?
Tapos, naka 3,000 ka, di ba, sir? Kasi naging employee of the month ka.
Matikman man lamang yon, di ba?
Ayan.
Hindi ka mag-ano.
So sa amin ka nagte-thank you, sa amin dalawa ni Gian. Yung dalawa yung gumagawa. <laughs>
Hindi pa kasi tapos.
Ay, hindi pa to.
Oo, hindi pa tapos eh.
Ayan.
Pag naging pangit pa yung itsura, sisisihin niya pa, baka sige.
Pag naging bakit pa. Sayang, hindi na record sa video eh, sabi niya. Gusto ko yung ano ha, hindi lagpas dun sa ano, gusto ko yung maayos yung bilog ha.
Kaya, pagtabingi daw yan, baka kayo pa daw pagbayarin.
Naging, oo. Oo. Baka pagbuhulin pa daw kayo eh. Tumutulong na nga lang, boses bisor pa.
Pero dumidilim mo. Sige na, sige na.
Yan. O, yun!
Eh, inipit ka, sir. <clears throat> Yan. Ah, matigas pa, maluwag, masikip pa.
Tapos kakatulak mo, nag-crack, no? <laughs>
Hanggang dito na.
Tinornilyuhan nyo na lang.
Oh, tornilyo na lang, sir.
Oo, sir eh.
Wala eh. Ayan, oh, di ba?
Ayan, pasok.
Pasok yan. Mamaya mo na isama. Isarado muna. Mamaya sarado yan.
Baka mag-lock.
Hindi, natutulak naman eh.
Ah, hindi tulak.
Hmm. Yun nga lang.
Bababaan ko pa.
Oo.
Adjust pa.
Ay, gagi, may sticker ako ng Auto Melon.
Iusod ko pa siya.
Dikit mo dalawa. <laughs>
Ay, oo ba? Uso yun sa mga naka-stance.
Oo.
Yung mga nasisira kasi yung gap niyan eh. Kakasayad ng mga naka-stance.
Oo.
Nilalagyan na ng sticker.
Na sticker.
Ah. Dati ganun din si Stitch dati nung naka ano pa eh.
Ay, gagawin di pala ito dito.
Static pa.
Lalabas mo yan.
Lubog niyo pa konti.
Paano lalabas? Hindi, baliktad ata yung washer na nailagay ko.
Lubog niyo pa konti.
Ah, okay.
Ay, hindi, parehas lang.
Hindi nga, bago mo i-tornilyo to, papasok mo muna yung washer.
Magiging check na ako. Hindi, ano ka ba mamaya na?
Ah, okay.
Gusto ko makita yung final outcome na to.
Baliktad pala, no?
Bagay, relax tayo bukas.
Ano oras pala tayo bukas dito? Regular lang.
<laughs> Regular day. Oo.
Rubber shoes tayo bukas.
Tapos ano, hindi, magdidila tayo eh.
Regular day ulit.
Magmamantrade tayo bukas.
Oo.
Doon tayo mag-charge.
Outfit check muna tayo. Outfit check.
Outfit check.
Ano to?
Outfit check.
Be, Lebron?
Outfit check.
Lebron o Kobe? Lebron.
Crocs.
Crocs.
Uniqlo.
Ano yung ko? Pantalon?
Uniqlo pants.
Uniqlo.
Honda City. Honda City.
Honda City.
Yeah. Tapos Nissan.
Nissan. Then.
Na walang ano.
Walang bra?
Walang bra.
Okay. <laughs> Tako ko makita yan. <laughs>
Tsaka Giordano na ano sa namin.
Ayan.
Worth 10K guys. So yun lang. Si Sir G naman.
Sir Gian naman. Sir Gian. Outfit check.
Wala, ano na, Rusty Lopez.
Rusty Lopez.
Eto, anong tawag doon? Nalimutan ko yung brand eh, sorry ah.
Okay.
Eto, GTR. Nissan GTR.
Kala ko Ferrari. <laughs>
<laughs> Tapos, Michael Kors. Ayan, Michael Kors.
Puta, Michael Kors. Napakaya.
Tapos, US Polo na relo.
Yan, okay na.
Okay.
Tapos, Nissan Academy, original.
Yan.
Tapos, 24 karat.
Puta, may 24 karat pala. <laughs> Hindi ko alam na may...
Magic in the air. Magic in the air. 24 karat magic in the air.
Hindi ko alam na may 24 karat ka pala. Yan.
Sir, may open wrench ka?
Open wrench. Kukunin ko lang. Ito. Kompleto.
Panghigpit.
Para magkaroon ng vlogger ng kaibigan.
Dapat may video.
<laughs>
Kailangan pag tinutukan ng camera sa'yo, may content ka.
O, tututo ko ulit. O, wala ka bang joke?
Hindi, meron naman.
<laughs> Banat. <laughs>
Ketchup ka ba?
Patay tayo dyan. Patay tayo sa ketchup ka ba? Stop na natin to.
Ngayon ka na naman.
Kaya pala naglagay sila ng tornilyo dito.
Nakita mo yung ngiti niyan? Dahil dun sa off, di ko napapakita.
Para dyan pala yan.
Ah, dyan pala.
<laughs> Hindi ko napapakita kasi na.
Male only.
Oo.
Tingin nga, tingin, tingin.
Girls only.
Just teenager.
Ah, teenager.
Yan.
Oh, mabisa.
Yun. Mabisa, oh. Kahit tadyakan.
Okay, naka-experience na ako, Sir Josh.
Ano?
Ikaw na.
Quick release. Quick release check. Quick release check.
Quick release, quick release.
Uy, butong no.
Good job. Sige. Good job, good job, good job.
Oo.
Pag,
Good job.
Ano, ganun lang?
yung sa meron pa, sa kabila.
Yung kabila naman.
Ay, ang kabila pa ba? Ay, ito pa, teka.
Boy, boy, imbis na thank you, good job ah. <laughs>
Ang kabilaan ba yan?
Boss na boss eh.
Good job eh, no? Boss na boss talaga eh. Ay, ito pa pala, mag-ilalak.
O, di ba? Mukha siyang sensor ngayon.
Anong sukat to, sir?
May ano, 4i.
Oo.
Ah, 2i.
Mas malaki.
Meron akong adjustable na pang, ano. Ito.
Iyo.
Kaso, marunong ka ba gumamit? Ay, marunong ka naman siguro gumamit niyan.
Galing, galing.
Yun lang kula ko pang kikil pala. Sige.
Hindi ka siya, sir.
Hindi kasya. Sige. Puta, sisingil ka pa ng back job, tinulungan ka na lang. <laughs> Eh, ikaw na lang maghigpit nun.
Ay, nagpapaalaman na sila.
Oo.
Nagte-thank you na. Last day na. Nagte-thank you siya si Kalbo. Ayan na, tignan mo.
Bagong hire nga yan eh.
Hindi, ayan, nagte-thank you siya eh. Parang nagpapaalam.
Okay. Ayan. So may mga chismis tayo. Bawal i-videohan yung mga chismis. <laughs>
Ah, di ba? Siya pala yung papalit.
Feeling ko pa nag-Starbucks tayo.
Hindi ako matanda nga yun.
Oo.
Pamalit yan kay sir, ano.
Feeling ko pa nag-Starbucks tayo. Tayo, ikaw, tol. Tol din sa akin, si... Ito mga to 20, tas may tinapay pa.
Iyan na natin.
<laughs> Sila kasi maraming ginawa eh.
Oo.
Hindi, bawi ako sa'yo.
Yeah.
Hindi. Sa akin naman yun.
Pasok na.
Small. Small.
Sana all nakamugin.
Sa anong parte?
Ayun, no.
<laughs> Anong parte?
Sa...
Naku, uulan pa.
Nako.
Eh, bilisan niya para di mamata.
Ang masaklap niya, nabutas na.
<laughs> Sa Manugali, oh.
Kaso lang di pa kaya pasok ko yan na.
Bilisan nyo para hindi...
Ganyan muna.
<laughs> Bilisan mo yung trabaho mo.
Alam niyo na parang uulan, babagal-bagal kayo.
Oo. <laughs>
Para kayong tanga eh.
Naki ano na nga lang, no?
Ayun, naambon na.
Ay, maambon na.
Ay, bukas na yan.
Para kayong bago ng bago eh.
Aambon na.
Bukas na taon na.
Bukas na to, oo. Sa Starbucks mamaya.
Naambon na.
Hindi, sige, bukas lang yan.
Hindi, okay na. Patapos na yan.
Hindi, gagi malakas. Seryoso, bukas na yan.
Doon kasi, oh, ipasok nyo doon.
Payungan mo kami.
Saan?
Di ba, makamimuhan tayo.
Huwag yun, huwag yun.
Bakit?
Ibang brand to eh.
Hindi, saglit na lang to.
Saglit, nagsaglit na lang to eh. Huwag ka makulit.
Ako anak ko motor eh.
<laughs> Ay, oo nga, siya pala mababasa.
<laughs> Nagre-reklamo ka eh. Nakamotor nga to eh. Ayan, papayungan mo kami. Ang ganda ng payong oh. Yung tools ko nababasa oh. Payungan mo yung tools. Yung tools ko yung payungan mo. Yan, very good yan. Hindi importante itong mga tao to. Tools ko yung payungan mo.
Yan, ito yung mga, ano natin, mga sirs natin.
Yeah.
Yung magigiting natin, sir.
Kala mo yung ano, yung parang nagpagawa ng bahay. Oh, huwag kang titigil sa trabaho kahit umuulan ha, maghalo ka ng semento. <laughs>
Hindi, bilisan niyo na lang para.
So, malamang sa malamang, pagkatapos nito, uwian na. Ayan. Tignan natin bukas kung ano mo.
Marker mo.
Marker ko? Nasa inyo?
Picture tayo, dali. Picture tayo, habang ginagawa.
Ay, ito pala. Ako, ito.
Sir Carlo, dito ka ba nasa side na to?
Ayan.
Yan. Sali ka, uy, sa akin!
One. Ah, dito.
Sige, sa akin. Sige, sa muna.
Asan na yung bisor? 1, 2. Yan. So, ginawa kasi 4x4. Montanli pa. Ginawang 4x4.
Alin?
Yung sasakyan.
Yun.
Kaya sira yung bumper. Ginawang 4x4. <laughs> Okay na, tapos na. Testing. Oh. Yun, oh. Okay na. Ay, hindi, hindi pa yan.
Okay na yun.
Hindi pa yan, hindi pa yan.
Adjustment.
Tulak mo pa. Okay. Ayan. Dapat nakalutang yan.
Ah, okay. Oo nga.
Okay na yan.
Salamat, salamat.
Salamat. Final check.
Okay. Okay na. Hindi na malalaglag yan. Hindi na papaypay yan.
Tol! Wala.
Kung matagal ko na narinig yung bawing yan. Wala nangyayari sa bawing yan. <laughs> Bye-bye na.